One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at support na binibigay ninyo. At hindi lang yan, sa mga bago din nating subscribers, hello, hello, hello! Kamusta kayong lahat? At saka syempre, sa lahat naman ng makamama Sam dyan na solid talagang sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, may bagong ang announcement ang Miss Pearl of Orient dahil meron silang bagong appointed na kandidata na ilalaban nila sa Miss Tourism World na gagawin sa China. So ito ay si Ashley Jade Francisco. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga at nakakaloka kasi sa ating bansa, dalawa ang Miss Tourism World Philippines. Ito nga isa ay si Ashley at ang unang nakoronahan ng Miss Tourism World na si Michelle Arceo. <laughs> So yon, so confusing ba? So parang wala yung pinagkaiba sa Mister International Philippines at Mister International Thailand. O, di ba? So yon, so ganun na ganun din ang istorya nila. Dalawang kandidata sa iisang title. So, sa mga hindi pa po nakakaalam, ang unang-una talaga Miss Tourism World ay syempre yung lalabanan ni Michelle Arceo. Ito nga ay ang Ano, ang founder nito ay from U K. And then, of course, meron din nagkaroon din ng bagong another version ang Miss Tourism World. Ito naman ay yung sa China. Oo. So, itong si Ashley ay lalaban sa China. Samantalang naman yung kay, kay Michelle Arceo, wala pang schedule. Pero meron silang pageant this year. So, yan. So, nung una na-confuse din ako. Sabi ko, ano yun? Ba't dalawang title? So, hindi siya dalawang title. Ah, hindi siya magkaparehas. Magkaiba sila. Kumbaga, parang merong from U K at meron din China na ang title ay Miss Tourism World. Oo. Yung kay ano kasi, yung kay Michelle, actually, Miss Tourism World Final. Oo. Tapos, ito naman yung kay ano, yung lalabanan ni Ashley, Miss Tourism World talaga siya. So, ganon. So, nakakaloka. Pero, syempre, excited ako para kay Ashley at excited din ako para kay Michelle Arceo. And good luck sa kanila sa lalabanan nilang pageant sa mga susunod na araw. So, abangan natin. Yung kay Ashley yata, ongoing na sila this coming, ano, parang feeling ko sa next month. Tapos ito naman kay Michelle, wala pa. So, hinihintay pa yung bagong announcement ng organization kung kailan magaganap yung pageant nila. Yung kay Michelle Arceo, ito yung nilabanan ni uh, Justine Felizarta noong ginanap nila noon sa Vietnam. Since paiba-iba, so ang sumunod dito, nabigyan ng title si Herlene Budol na dapat ang gagawin ng pageant nga ay sa U K. Pero hindi siya natuloy kasi nga nakuha nga ng franchise ng Hiyas ang Miss World, ang, ang Miss Tourism World. Pero ngayon, since na hindi na siya nag-work dun sa Hiyas, bumalik na to kay Mister Arnold. At ayan na nga, si Michelle Arceo na yung magkukumpit. Kaya abangan natin yan. And then yung kay Ashley naman, ito naman yung dating kinuha ng Binibining Pilipinas kung saan nag-compete yung kandidata natin na si, nakalimutan ko eh. So, Tourism World yung nilabanan niya. So, ngayon, napunta na to dito kala Makoy. At ayan na, sa Orient, ano na siya. Dito na siya sa bagong pageant. Oho. So, ngayon, ayan ang maglala ang lalaban si Ashley. So, ayun, para lang malinaw sa lahat. So, medyo naguluhan ba kayo? <laughs> So, yan, nakakaloka kasi ang dami-daming mga tourist-tourism na yan. Pero good luck sa mga kandidata natin. Good luck kay Ashley at good luck kay Michelle Arceo. So, para naman sa sumunod natin, chika. So, mga beauty queens, oo, nagsama-sama sila sa isang fashion show na kung saan talaga nagpabonggahan. Siyempre, ito nga si Pia Wurtzbach, Michelle Dee, at saka si Kylie Verzosa. Pero syempre, nakasama din nila ang mga ilang Thai beauty queens katulad ni Anntonia Porsild Bongga. So gusto ko yung mga ganitong event na nakikita mo na nagsasama-sama yung mga candidates from or mga beauty queen from another country katulad ng Thailand and Philippines na pagsasama sila sa iisang event at wala namang paligsahan dyan. So, mga nagtatanong nga sa amin, sino daw yung kabugera. Siyempre, Pia Wurtzbach, Miss Universe na. Hindi naman magiging Miss Universe yan kung hindi naman siya kabugera, di ba? And then, of course, asahan mo na, mm-hmm, Kylie Verzosa. Kasi talagang lumilevel din ang pagiging Miss International niyan. And then, nandiyan dyan din syempre si Michelle Dee, o di ba? Bongga din. Pero syempre sila Anntonia naman ay very humble ang eksena at masasabi ko na magaganda din sila. Ang importante ay nagkakaisa ang Philippines at Thailand sa mga ganitong event. And I'm so happy for them. Di ba? Ang bongga kaya nilang tingnan, ang gaganda nila. Pero ito ang mas bongga. Mm-hmm. Dahil syempre pambato natin sa ano, sa Miss Globe na si Annabelle McDonald. So kanina nagkaroon na siya ng send-off. Nako, mag-i-start na rin pala ang competition ni Annabelle McDonald this coming October ang kanyang coronation. So ano ang chika mo dito? Ang chika ko, ah, magaling si Anna McDonald magsalita. Maganda si Annabelle McDonald. Kaya lang parang napansin ko na parang medyo nag-gain siya, no? So hindi ko alam. Pero may mga nakita kong pictures niya, kabog na kabog ang beauty ng lola mo. Talagang sobrang ang ganda-ganda niya doon. Sana maano niya yon, ma-maintain niya yung ganong kapayatan kasi talagang feeling ko kakabog to at kaya niya talagang umeksena ng bonggang-bongga sa darating na laban niya dito sa Miss Globe. So, magaling kumuda ang isang Annabelle McDonald. So, syempre, consistent tayo dyan na magkasunod na taon na second runner-up ba, kung di ako nagkakamali. So, yon. So, sana this time, manalo na siya. So, I'm so excited dahil ayun nga, kakabog nga. Pero syempre, makakatapat niya dyan ang Grand Beauty ng Thailand na si, ano to? Chayatanus. Oho. So, medyo popular yan dito. And then, magaling din yan daw sa kudaan. <laughs> Oo. Pero ako, para sa akin, payat lang siya. Pero kung yung ganda ni ano, Annabelle McDonald, ay hindi siya oobra. At yung katalinuhan ni Annabelle McDonald. Pero syempre, nakakakaba, <laughs> di ba? Kasi nung last time, nag-first runner-up ang Thailand at second runner-up ang Philippines. So ngayon, tingnan natin kung Oobra ba talaga ang Philippines or oobra ba ang Thailand? So, yon, gano'n, nakakaloka, no? Pero I'm so excited kung ano ang magiging eksena nila dyan. And then looking forward ako sa ipapakitang galing ni Annabelle McDonald. Si Annabelle McDonald, dati na siyang naging first runner-up sa Miss Charm. So parang feeling ko may experience na siya. At ngayon nakikita ko na pinaghandaan niya to ng todo-todo. Kaya lang parang napansin ko nga nag-gain siya, no? So sabi ko sana pumayat at para mas kabog ang beauty, di ba? Pero magtiwala tayo kay Annabelle McDonald dahil alam ko na aariba yan ng bonggang-bongga. So yun yung abangan natin sa kanya. At para naman sa sumunod na chika, eto nga, Diyos ko, excited na ang lahat. Dahil syempre, mag-i-start na ang Mister International. Diyos ko Lord, talagang kaabang-abang. Dahil this coming Friday ay mag-i-start na ang kanilang pageant. Syempre lahat tayo excited for Kurt Bondat. Ayun, si Kurt Bondat nga ay aariba na ng todo-todo dito sa Mister International. At syempre, ang kanilang hotel ay alam ko na kung saan, sa Devalux. Kung saan, doon din ang naging hotel nila Kenneth Marcelino. Yes! Diyos ko, I'm so excited. Nakakatuwa, no? Katatapos lang ng pageant ng Mister Cosmopolitan, then eto na. So, yung hotel na yan, uh, magandang hotel na yan eh. So, malawak at, nako, I'm so excited dahil bongga. <laughs> Oo, para sa akin na, bongga yan. Gusto kong pumunta sa Friday para sa kanilang, ano ba yon, yung arrival. So, gusto kong mag-abang doon. Wala naman akong pasok. So, alamin ko yan. And then, ayun, I'm so excited for, ano, Kurt Bondat. So, marami nagtatanong kung mananalo daw ba to, aariba daw ba to. Ay, nako. Parang feeling ko, yes na yes. Aariba to ng bonggang-bongga. At parang feeling ko, Diyos ko, ayun nga, makikipagsabayan niya ng todo-todo. Malakas ang ano, expectation talaga sa kanya ng mga Thai ngayon na parang feeling ng lahat si Kurt ang mananalo dyan. Pero syempre excited ako kung ano ang ipapakita ni Kurt at excited ako kung ano ang magiging eksena ng mga kandidato dito. Na-meet ko na yung mga ilan candidates katulad ni ano ni Nigeria. Oh my gosh, ano daw masasabi ko, ang gwapo niya in person talaga. Tapos, na-meet ko na rin si Mister Franz na gwapo din, na-interview ko yon. Tapos, sino pa ba?
Ayun, siyempre sa Thailand. So, yan. Sila, mga na-meet ko na yan. So, syempre, looking forward pa ako na makita sila Lebanon at kung sino-sino pa mga kandidato dito. Feeling ko ang dami nila eh. Kaya excited ako. So, alamin natin yan kung ano ang magiging eksena ng ating pambato. Pero ito ang mas matinding pasabog dahil syempre sa seventeenth Mister International, ang magiging host nila ay si Maria Ahtisa Manalo. Oh my gosh, na-shock ako dyan ng bonggang-bongga na parang, ah! Diyos ko, unexpected. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, hindi ko inaasahan na ang Maria Ahtisa Manalo, makikita ko siya ng earlier. So, ako ang mindset ko, parang, ay nako, sa November ko pa makikita si Ahtisa. Pero finally, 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 this is it! O, diba? Talagang, Diyos ko, yung excitement ko, kung alam lang ninyo, abot hanggang bunbunan ko. Charot. So, yun. So, syempre, happy ako dahil Maria Ahtisa Manalo, makikita ko na in person, mahuhusgahan ko na ang ganda niya. Charot. At doon ko malalaman kung ano nga ba ang pwede natin marating. Syempre, makikilatis mo naman. Makik- nakilatis ko na si Vina. Nakilatis ko na si Maria Ahtisa Manalo. Hindi ko pa kasi nakikita in person. So, pag nakita ko, magkakaroon ako ng bonggang-bonggang opinion. Charot. Kasi syempre dapat kasi, guys, alam nyo, mas madaling makapag-analysis kapag nakita mo ang isang kandidata sa harapan mo at nakausap mo yan. So, mararamdaman mo yung kung paano ba to, pang Miss Universe ba to, yung datingan ba niya, malakas ba yung presensya, yung mga tipong ganon. Pero kapag picture-picture lang, ang basihan mo, Diyos ko, <laughs> malabo yan. <laughs> Oo. Kasi, ang kandidata, ang picture, lagi niyong tandaan, na-edit yan. Aha. So, mas maganda, nakikita mo yan, nakakausap mo, nararamdaman mo kung paano siya makipag-communicate sa'yo, kung paano to gumalaw, ito ba ay galawang pang beauty queen talaga, yung mga tipong ganon. So, iba din yung mabait. Oho. So, basta iba kapag yung nakaharap mo yung kandid- kandidata, hindi yung parang nag-base ka lang dun sa picture and picture and picture. So, mahirap yan. So, hindi mo po pwedeng ang maging basihan sa pag-analysis mo ay photos. Kailangan pumunta ka ng event, makita mo sila, makausap mo para alam mo kung sino yung better. Kasi lahat naman ng mga kandidata, sa totoo lang, pag dumating yan sa harapan mo, maganda silang lahat. Pero mayroong talagang specific na parang, ay, ito, pang beauty queen talaga to, ito, mananalo to. So, yon. Kaya ako, Kapag kaya ako pumupunta sa mga event, hindi para kumuha ng picture nila at para i-post ko sa Instagram ko. Pumupunta ako sa event para makita ko yung galawan ng mga candidates, mas maibigay ko ng maigi yung pagiging analysis doon sa mga nangyayari. Ganon. Para maibigay ko sa inyo ng bonggang-bongga. Anong ichichika ko sa inyo kung hindi naman ako nanood, <laughs> di ba? Kung hindi naman ako pumunta doon sa event. Kaya as long as possible, pinipilit ko talagang makarating doon para, alam mo yon, mas kumabog. Mm-hmm. Ganon. At then, para naman sa sumunod natin, chika, eto mga Thai beauty queen ng Miss Universe Thailand. So, nagpunta na sila sa Washington D C. At doon nga may isang event sila. Siyempre, paandar na si Veena. Alam mo, parang naramdaman ko kay Veena, mula nung naputungan siya ng corona, parang nag-iba. Parang nag-ano na siya, yung parang mas naging kumpiyansa na siya sa sarili niya na no, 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 no. Reyna na ako. Kasi dati walang kasiguraduhan. Nandoon pa siya sa, sa momento na parang please, please, oh, di ba? Pero ngayon nandiyan na sa ulo niya ang corona, parang look at me. Mas naramdaman ko na mas kumpiyansa na siya ngayon. Mas lumabas yung, yung Veena talaga, <laughs> ganon. Hindi na siya yung parang tulad ng dati na parang walang kasiguraduhan sa mundo, <laughs> oh, di ba? Pero, mas gusto ko yung beauty ni Preu. Oo, sa mga nakikita ko mga photos, parang si Preu yung nagre-representa talaga ng Thai beauty, no? Don't get me wrong, guys. Saka si ano, kasi mga Thailander sila. <laughs> Charot. At si Veena ay Indiana. Sabi ng gano'n ng mga Thai dito. Hindi siya Thai. She's from India. Ganon, ginaganon nila. Pero, syempre, si Veena ang magre-represent sa kanila. Eh, ayun, tanggapin natin yun ng bonggong-bongga. And then, i-welcome natin si Veena ng todo-todo. And malalaman natin kung ano ang magiging eksena niya sa darating na Miss Universe. Pero, Maria Ahtisa Manalo, hindi nagpapahuli. Oo, kung ano ang eksena talagang ando doon pinapasok na ni Maria Ahtisa Manalo. At natutuwa ako kasi hindi lang siya nananahimik. So gusto ko rin yung pagpunta niya dito sa Thailand. Alam kong may gagawin siyang pasabog for the para sa Miss Universe. Kaya yan nandito. At the same time, maganda din ang eksena niya na mag-host din siya dyan sa Mister International kasi syempre, mas mamamarket siya ng todo-todo. Ayun. So, I'm so excited for Maria Ahtisa Manalo kasi ito na ang hinihintay natin na pasabog ng isang gandang Pinay, di ba? So, world-class beauty talaga. Yung tignan mo yung maimbitahan ka dyan, ay iba yan, <laughs> o, di ba?
At eto, Grand Face Off, di ba? So eto na, magaganap na, konting panahon na lang at magsisimula na ang face-off ng mga kandidata ng Miss Grand International. Siyempre, isa dyan sa mga inaabangan natin ang pambato ng Thailand na kung saan naman ay nako, iba din ang paghahandang ginagawa ngayon. So talagang nandoon siya na eye niya ang corona and looking forward ako dyan. Pero ito din, maraming, maraming nagsasabi na kung malakas din ang pambato ng Indonesia at palaban din ang beauty na meron siya. So parang feeling ko si Indonesia, ay nako, Diyos ko, nakakaka-, nakakakaba. Mm-hmm. And then, andyan dyan din syempre si Emma Tiglao. Oho. So, sabing ganon, back to back for the Philippines. Oh, ano na? Diyos ko Lord, parang feeling ko silang tatlo ay malakas, Southeast Asia. So parang feeling ko isa sa kanila ang mag-uuwi ng corona. Kung sa ngayon ha, oo. Hindi pa natin nakikita yung talagang galawan niya. Tulad nga na sinabi ko, hindi ako pwedeng mag-base lang doon sa picture. Kailangan makita ko sila. So kung titingnan mo yung picture, dyan sa tatlong yan, malakas yung laban ng Indonesia. Pero tulad nga na sinabi ko, eh, ang Indonesia kapag nakita mo na in person, mag-iiba ng itsura nila, <laughs> charot. Magugulat ka na parang, ano nangyari? Ba't gano'n? <laughs> May mga gano'n akong expression. Kasi experience ko sa kanila. Mm-hmm. Kasi meron akong, ano, sabi ko, ganda-ganda naman nito ni Indonesia sa mga photos niya. Ay, pucha, nakita ko in person, sabi ko, ayun pala yun. <laughs> Oh, di ba? Ganun na naman yung reaction ko. Wala nang iba. Kundi, ha? Siya pala yun. <laughs> Oh, ganon. So, yun. So, syempre, ayan, nakikita ko maganda ang beauty ng Indonesia and I think malakas ang laban nila. I think, ha, kung dyan sa picture ang pagbabasihan natin. And then, of course, looking forward ako for Emma Tiglao, kung ano ang pasabog eksena ang gagawin niya sa darating na Miss Grand International at Thailand. Siya na kaya ang susunod na kukuha ng corona, Diyos ko. Abangan natin yan lahat. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan! So, syempre, maraming salamat oho, sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, may sabit pa, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.